Ngayon, Lola, hindi ka na nakakita.
Hindi na, hindi wala na.
Wala na. Oo. Sige, Lola, tahimik lang.
Hindi, bulag na siya. Tapos
Hindi na rin, hindi ka na nakakita, Lola.
nakakakita po yung isang mata niya. Ah, anto.
Hindi na po nakakita. Ha?
Y- oh, yung isang mata niya daw nakakakita po.
Oh. Eto, nakakita pa.
Nakita ko kayo.
Ha?
Kaya ano, kinuha ko tanan doon.
Ano bang meron?
Sila mag-isa.
Ah, ah, pag...
Sila mag-isa eh.
Ah, kaya nilabas mo nung nakita mo si ako.
Oo, oo. Kaya, para mabigyan na, nagmi-maintenance eh.
Bakit?
Wala ang maintenance niya eh.
Mabigyan ng?
May pag-maintenance niya.
Ay, ganon?
Kay Daddy Frankie.
Opo, kumusta po kayo, Tay?
Ito, five years nang na-stroke.
Five years na.
Oo. Palagi kitang pinapanood sa ano.
Salamat po.
Oo.
Dumaan lang o, bakit nakalabas na yung mga lolo't lola? Ha?
Makita na naman ako.
Lumabas lang ako, lo.
Tiya ko, ah, walang ano, bahay, walang ano, anak, ah, walang anak.
Ha? Walang bahay si Lola? Walang...
Kinukuk ko sila.
Sino po sila?
Tiya ko po.
Ate, ya.
Opo.
Walang bahay, walang anak.
Walang anak. Akong nag-aalaga. Eighty, eighty, eighty-nine nyo na siya?
Bae, kumusta?
Oo.
Oh, eighty-nine.
eighty-nine. Hindi na na...
Hindi, ninety, ninety, ninety yun.
Nakakita pa si Lola? Ah, ninety ka na, Lola.
Oo, nung kuwan, trese Nobyembre.
Bakit nilabas nyo naman sa bahay niya?
Wala akong bahay.
Diyan sa kuwan, wala wala akong bahay.
Nak- nakikitira lang
Naka
Nakikitira lang.
sa amin.
oo.
Kinukuk namin sila dahil wala silang bahay.
Oh. Ang mga kapatid niya po.
Ay, nasa Maynila.
Nasa Maynila mga kapatid mo, Lola.
Oo, walang biyuda na sila.
Ha?
Wa wala ng asawa rin doon.
Wala na ring asawa. Wala ring asawa.
Oo, yung isa na-stroke.
Oo. Saan ang province mo, Lola?
Ah?
Tiga dito ka talaga?
Oo.
Saan yung patakbo?
Diyan sa kuwan, oo.
Ah, Pangasinan din. Pero hindi nagkaroon ng asawa at anak?
Wa wala.
Bakit, Lola? Hindi ka nag-asawa?
Ayaw nila.
Hmm?
Alam niyo na yung kuwan ma mahirap ang buhay.
Oh. Nay, bakit yung kinupkop? Ano nyo po sila?
Tiya ko po.
Ate, ah.
Oo.
Paano nabubuhay si Lola? Saan kumukuha ng source of income?
Sa amin, ka, sa amin po.
Sa inyo na lang, in parang alaga. Napakabait nyo po.
Galing din ako sa ibang bansa. Yung amo ko, thirteen years, hindi bigyan, hindi binigay.
Upo ka, Lola, okay lang.
Hindi binigay ang separation fee ko.
O, ay, hindi binigay.
thirteen years, pati ticket ko.
Pero bakit mo siya inaalagaan?
Ay, siyempre, mabait ako eh.
Gaano na siya katagal sa inyo?
Matagal na.
Ilang taon na po?
Matagal na sa amin na sila nakatira.
Nung nung biyuda na ako wala kuwan, nung biyuda na ako nandito na ako.
Ah, nung nabiyuda ka po, nandito na.
Opo.
Oo.
Pero matanong, ano nangyari sa nguso ni Lola?
Ito?
Eh, pinaoperan po.
Opo.
Oo, ito sarado.
Ah, operasyon yan, kaya nagkaganyan na. Pero nung kabataan, hindi naman ganyan.
Oo, ganyan ako. Hindi, hmm.
Hindi, ang ganda nila.
Ay, maganda. Oo, nakita ko nga, eh, kutis pa lang, oh.
Mga pero nandiyan.
Kahit matanda na si Lola, nakikita yung ano, yung ganda ng kutis, no?
Ah. <chuckles>
Pero sabi nila, yung panlabas na itsura natin ay pansamantala lang yan dito sa mundong ibabaw.
Oo.
Pinaka-importante yung nasa puso natin, no?
Napakabait po, opo.
Oo, oo.
Yung kabaitan pa.
Naki, kahit hindi po sinabi, ramdam ko naman yung kagandahan. Pero syempre, pag nagkaedad na talaga ang tao, mag-iiba, ano?
Opo. Pero ito, talaga maganda sila nung nagpa-opera sila ganyan na.
Ganyan.
Ah, nung na-opera, nagkaiba na.
Opo.
Ba't siya inoperahan?
Aywang ah
Ewan ko sa sabi niya kasi nung kuwan, yung yung mata ko ganyan, ganyan.
Opo.
Oh, nung kuwan sinabi ng asawa ko, "Ay operahan mo na yung asawa mo," sabi ng tatay ko, ganyan ka.
Mm. Ngayon, Lola, hindi ka na nakakita.
Hindi na, wala na.
Wala na. Oo. Sige, Lola, tahimik lang. Kaawa naman. Pero ninety years old na si Lola.
Opo.
Sige, Lola, ha? Bigyan kitang ano, pambili mong pagkain.
Oo, salamat maraming sal oo, konti lang, konti lang nak.
Buti, buti malakas ka pa kumain, Lola. Ano pa bu- Ah, konti na lang. Ano paboritong ulam ni Lola?
Karneng ba
<laughs> Hindi, fried chicken.
Ah, fried chicken.
<laughs>
Malakas pa naman kumain.
Opo.
Paano yan? Pinapaliguan niyo siya.
Opo.
Oo.
Paano pagpunta ng C R?
Ah, minsan tinatawag kami pati sa kainan,
Mm-mm.
Hmm.
hini ay inaano namin sila,
Oo,
Ah,
inaakay.
ganyan, mm.
inaakay na lang. Sige, Lola, bigyan kita pambili mo ng ulam, ha?
Opo, ay salamat.
Oo. Opo.
Maraming salamat nakong.
Ayan.
Ay salamat na oo.
Lola, oh, may five thousand ako dito.
Maraming salamat po.
Mara
Oh, five thousand yan, ha?
Oo, maraming salamat.
Walang anuman po.
Oo, ay salamat nakong, ay awa ng Diyos salamat, ah, magkagtong kayo sa awa, salamat.
Ha?
Sana pagpapalain kayo.
Oo, pagpapalain kayo ng Diyos halika nga nga.
Yakapin daw kayo nila.
Ay, sige po. Ayan. Hmm. <laughs> Mm.
Ay naku, ay salamat nakong, ay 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 salamat nakong.
Opo, Lola. Walang anuman po. O baka malaglag si Lola.
Oo. Ay ay ay, hmm.
Mm.
Maraming salamat po.
Mhm.
Wala pong anuman, Lola.
Ay salamat, oo, salamat.
Para sa inyo po talaga yan. No, sige po. Hello po. Hello po, Lola. Lola, hello.
Hello ko nunay.
Tulo.
Tulog lang.
Ah, gapula.
May ano, Itinahin ko lang.
Ah?
Itinahin ko lang kapo yan hapang ko.
Taga San Carlos ira, eh, inawi, inawi ko rin dyan, ang piman alaga, apat na, apat kaming magkakapatid.
Kayo po yung
At taga-alaga.
anak?
Anak po ako.
Anak kayo, oo.
May bulag na siya, tapos
Hindi na rin, hindi ka na nakita, Lola.
nakakakita po yung isang mata niya.
Ah, anto.
Hindi na po nakakita. Ha?
Ay, oh, yung isang mata niya daw nakakakita po.
Oh. Eto, nakakita pa.
Oh, yung isa hindi na.
Mm, pero malakas pa yung mata. Ay ano, tainga.
Mahina na po.
Mahina na. Ilan anak ni nanay?
Apat po.
Apat. Oh, si Lola naman, si Lola naman. Lola, kumusta?
Naman.
Ha?
Ilakas mo si
Mabuti naman.
Mabuti. Ilan taon na si Lola?
sixty-nine. sixty-nine. Di makalakad.
sixty-nine. Ah, bakit kayo nakalabas dito?
Nilabas ko.
Bakit?
Pinapasyal-pasyal ko ta kasi eh, nakita ko kayo.
Ah?
Kaya ano, kinuha ko tanan doon.
Ano bang meron?
Sila mag-isa.
Ah, ah, pag, ah, kaya nilabas mo nung nakita mo si ako.
Sila mag-isa eh. Oo, oo. Kaya, para mabigyan na, nagmi-maintenance eh.
Bakit?
Wala ang maintenance siya eh.
Mabigyan ng?
May pag-maintenance niya.
Ay, ganon?
Bigyan ng pamasko sila.
Ah, pamasko.
Pamasko siya. Oo po.
Kasi ano eh, yung asawa ko, ano, construction lang.
Ah?
Ito, walang ano.
Construction lang. Tapos hindi na po siya nagtatrabaho kasi ano, yung mata niya na-opera.
Wala akong asawa. Nagtatricycle lang yung anak niya.
Tapos nagkasakit ng prostate.
Nagulat ako, dumaan lang ako yung mga, ayan na naman, oh.
O, kaya
Ayan.
Ala.
lumabas ako para ano, bigyan niyo si nanay ko ng regalo, pamasko,
Ah?
Pamasko.
Oh.
galing kay Lord.
Ano naman nangyari? Sige, dito, eh, parada nyo dito.
Upuan.
Siyempre, pag, pag si Lord magbibigay ng ano, magdadala ng tao dito, katulad niyo po.
Oo. Di makalakad.
Si tatay naman, ano nangyari kay tatay?
Please,
Talaga naman ba? Dinala pa, kawawa naman si tatay.
tulong na lang kayo sa amin.
Sige, sige, paupuin.
Sige, maraming maraming salamat. Nabibigyan si nanay ko ng pambili ng prutas niya, saka ano, vitamins niya.
Oh. Baka malaglag doon, ha? Oh, sige, upo na.
Salamat sa Panginoon. Kasi umiko kayo. Maraming maraming salamat sa inyo.
Opo.
Sana,
Minsan lang umapadaan dito.
sana ibabalik ni Lord sa inyo. I love you.
Oh. Hello, tay.
Napunta si pare. Ay, Daddy Frankie.
Opo, kumusta po kayo, tay?
Ito, five years nang na-stroke.
Five years na.
Oo. Palagi kitang pinapanood sa ano.
Salamat po.
Oo. Ay.
Okay ka lang, tay. Hindi ka naman high blood. Relax lang po, ha.
Mm. Mm.
Oh, relax lang po, tay. Ilan po anak ni tatay?
Dalawa po na pero namatay na yung isa.
Ah, so isa na lang.
Isa na lang.
Asawa niyo po nasaan?
Nandito.
Ah, nandito rin. Ah, kayo po. Paano yung source of income niyo po?
May pensyon siyang maliit.
Mali.
Oh, at least meron.
three thousand.
Saan ang bahay niyo? Ay, dito. Sige, buti napadaan ako dito, ano? Dahil pala natin mga senior dito.
Marami. Opo. Kaya hinahanap ko yung mga senior talaga. Alam nyo po si Daddy Frankie, ano, malapit ang puso niyan sa mga lolo't lola. At hindi lang sa lolo't lola, eh, lahat ng mga kababayan natin na uh, may hirap, gusto kong mag-abot ng tulong sa abot ng aking makakaya. Kaya kung ano man po yun na ibibigay ko, sana pagpasensyaan po natin, no? No. Pero ano, tiga dito talaga kayo, Pangasinan?
Opo. Opo.
Si Lola, ilang taon si Lola? ninety.
eighty-nine po.
Ay, ito na. Sabi niya kanina, ninety.
Baka mag-ano na.
Ha?
Kasi may ulyanin na siya.
Ah, ulyanin na. Sige po. Salamat. Ah, bigyan ako ng ano, pambiling, ano, ah, ulam.
Ay, salamat po, Daddy.
Tsaka prutas, no?
Salamat.
Oh.
Maraming maraming.
one, two, three, four, five. Opo. one, two, three, four, five. Nay!
Salamat po.
one, two, three, four, five. Walang anuman po. Sana napasaya ko kayo sa araw na ito.
Thank you po.
Ako, sir, eh, wala, sir.
<laughs> God bless po.
Sir, sir, wala ako.
No? Ha?
Sir,
Yes, nasa kanila na yan.
tingnan yung, ay, yung mata ko eh.
Babalik. Ha?
Yung mata ko.
Ne, hindi ka pa senior, nay.
Hindi, senior na ako.
Ha?
Tingnan yung I D ko, may senior na.
Kay nanay na muna. Ha? O, sige, para, para wala kayo ano.
Patak.
O, isa.
Patak ko.
O, isa.
Pambili ko ng patak.
Thank you.
Okay.
Thank you. Thank
Maraming maraming salamat po, ano? Sana po napasaya ko kayo.
Hingi rin ng pamasahe mo.
Ha? God bless po.
you po.
Ah.
Thank you po. Biniyaya ko ng Lord dahil
Ay, Daddy Frankie.
Opo.
pupunta po ako sa district.
Ha? Uwi na kayo? Oh, sige po.
Good afternoon, Daddy Frankie.
No?
Bili mo na itong paninda ko.
Ha?
Sige.
Ano po?
Kasi nagmi-maintenance ako.
Bili mo na itong paninda ko.
Ano ba yan?
Tinapa sa katuyo.
Ha? Si nanay din, nanunod ka ba, nay?
Oo, followers niya ako.
Oh.
Para may pambili ng ano, maintenance.
Nasaan na ba yun?
Ah.
Oh, sige, nay, huwag mo na ipakita. Okay na yun. No?
Ah, tinapa.
Oo. Hayaan nyo, pagka sana makabalik ako dito, ano? Para ano naman, no? Babalik ako para sa inyo, no?
Bili mo na ito, Daddy Frankie.
Ha? Ano ba yan?
Tinapa sa katuyo.
<laughs>
Sige na, para may pambili ng ano.
Pamasahe lang. Rin, Daddy Frankie.
Okay.
Wala akong ano, wala akong laba.
Ay. Mamaya na, magkakagulo na. May bata, may bata. Ano po? <laughs>
Sir, doon ko sana sa tatay ko kasi ano, kukunti na oxygen, hindi siya makahinga.
Oh. Sige, babalik na lang ako, ha? Okay, God bless. God bless. Sige na, okay na. Okay na, abante na.
Ah, dahan-dahan, baka may
Pa, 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 pa. Wait, wait, dahan-dahan.